Hindi patas ang mundo kung iisipin ng isang batang tulad ni Biboy na mga pinagdadaan ng hirap dito sa ating buhay. Ating alamin ang kwento niya at samahan siya sa kanyang paglalakbay para mahanap ang tunay niyang mga magulang. Si Biboy ay nasa tatlumput dalawang taong gulang na ngayon na nagmula sa bayan ng Valenzuela at ito ang kanyang kwento. Dalawamput anim na taon na ang nakakalipas. Kakatapos lang ng misa at niyaya muna ni Biboy ang mama at papa niya sa isang park para makapaglaro sila ng dalawa niyang nakakatandang kapatid na sina Enman at Ana. Hindi pa uso noon ang cellphone kaya mas marami silang oras sa pamilya niya para makapagbanding. Ikadalawamput tatlo ng Disyembre, gabi noon at maraming tao sa park, maraming mga bata ang naglalaro pa. Makukulay ang paligid dahil sa mga nakasabit na Christmas lights at mga Santa Claus na nakadisplay sa daan. Naaliw si Biboy sa paglalaro at pahabol-habol sa mga bubbles na lumilipad sa hangin hanggang sa malayo siya sa mga magulang niya at kapatid. Napadpad siya sa isang lugar na wala ng gaanong tao, tahimik at madilim. Umiiyak si Biboy habang takot na takot na tinatawag ang mama at papa niya, pati mga kapatid niya. Psst! Bata! Bakit nag-iisa ka dito? Nasaan ang mga magulang mo? Tanong ng isang lalaki nakaitim at may subo-subong sigarilyo. Umiiyak lamang na binabanggit ni Biboy ang mama at papa niya. Anim na taon pa lang si Biboy noon at sobrang inosente pa at iyakin. Gusto mo bang sumama sa akin? Ihahatid na kita sa mama at papa mo. Alok ng lalaki sa kanya. Nabuhayan si Biboy ng loob na marinig ito sa lalaki nakaitim. Inabot ng lalaki ang kamay niya at hinawakan ito ni Biboy. Tapos ay naglakad papalabas sa madilim na bahagi ng lugar. Isang itim na sasakyan ang huminto sa harapan nila. Tapos ay kinarga siya ng lalaki at pilit na isinakay sa loob ng itim na kotse. Wala na ngang nagawa pa si Biboy dahil nga bata at mahina, kundi mag-iiyak-iyak lang sa loob ng kotse kasama ang mga lalaking nakaitim at nakasuot na maskara. Katabi niya ang apat pang batang natutulog.
Tinakpan ng lalaki ang bibig ni Biboy ng panyo na may halong pampatulog at agad nga itong tinablanan ng antok. Napadpad siya hanggang sa lungsod ng Maynila. Nagising na lamang siya na nasa isang maliit na kwarto kasama ang mga umiiyak na mga batang kinuha din nila sa daan. Iba-iba ang edad mula labing dalawa pababa at si Biboy nga ang pinakabata. Isang matandang lalaki na may tungkod ang pumasok sa kwarto kasama ang mga lalaking dumakip sa kanila. Tinawag nila itong amo at ipinakilala sila bilang mga bagong magtatrabaho para sa kanila. Hindi pa naiintindihan ni Biboy ang nangyayari at iyak lang siya ng iyak. Nilapitan siya ng matandang lalaki at sinampal ng malakas sa pisngi dahil siguro naririndi ito sa pag-iyak niya. Isang linggo ang lumipas mula nga na mapadpad sila sa abandonang bodega. Nakaranas ng pananakit at gutom sa mga lalaki at pinagbantaan kapag hindi sila nakapagdala ng pera sa kanila ay hindi sila makakakain at bukod pa doon ay makakatikim pa umano sila ng parusa sa kanila. Sakay ng kotse, ibinaba si Biboy kasama ng anim pang batang grinupo sila sa bawat kalyeng pupuntahan at nag-umpisang manlimos sa mga taong dumadaan. Hoy kayo! Makinig kayo! Subukan niyo lumapit sa mga pulis o sa mga taong lilimusan niyo at makakatikim kayo ng malupit na parusa sa akin. Naintindihan niyo ba ako? Yung mga pulis dito, mga kaibigan din namin mga yan. Subukan niyo magsumbong at dito rin sa akin bagsak niyo. Sige na, magtrabaho na kayo. Galit na utos ng lalaking nakabantay lang sa bawat kilos nila mula sa loob ng kotse. Dahil nga mga bata at walang muwang, kundi matakot lang at sumunod sa kanila para hindi sila masaktan. Sa gitna ng traffic at mga nag-uusukang mga sasakyan sila lumalapit, kumakatok sa mga bintana ng mga kotse at nanlilimos. Hawak-hawak si Biboy ng isa sa mga nakakarandang bata tulad niya na si John, isa sa mga tumatayong kuya nila. Tinuturuan nito si Biboy manlimos at paano kumupit ng pitaka sa mga nakatayong tao. Lumipas ang maraming buwan, taon. Ngayon ay dose anyos na si Biboy at ganito pa rin ang gawain nila. May mga mangilan-ngilan na rin sa kanila ang namatay dahil sa gutom at parusa ng mga sindikato na ngayon alam na ni Biboy. Ang mga taong ito ay masasama. Halang ang kaluluwa. Kumikidnap sila ng mga bata tapos ay pagtatrabahuhin nila para sa kanila.
At kapag walang maiuwing pera, ay bukod sa parusang paghataw ng latigo sa likod nila, ay hindi sila pakakainin ng magdamagan at maghapon. Kaya ang ilan ay namatay na at ang mga lamang loob nito ay pinakikinabangan din nila sa paraang iligal na pagbebenta nito sa mga ospital. Isang araw ay hindi na talaga kinaya pa ni Biboy ang magtiis ng halos mahabang panahon sa mga kamay ng masasamang tao. Sinamantala niya ang pagkakataong malayo ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Habang nalilimos ang ilan sa mga kasama niya, ay sumabay naman si Biboy sa umaandar na sasakyan patago at bumaba sa damuhang bahagi. Walang nakapansin sa pagtakas si Biboy. Dumaan siya sa masukal na damuhan at binaybay ito hanggang makarating sa kabilang kalsada. Natakasan nga niya ang mga sindikato at malamang na nakahalata na rin ang mga ito na wala si Biboy. Sumakay siya ng truck ng basurahan para dito magtago. Nakatulog nga si Biboy at hindi na namalayang naisama nila siya sa pagbabiyahe papuntang malawak na tapunan ng mga basura. Palihim siyang bumaba ng truck at tumakbo papalayo dito hanggang marating naman niya ang isang kubo. Di kalayuan sa tapunan ng basura. Walang tao dito pero bukas ang pintuan. Hindi na nga siya nagdalawang isip pa na pumasok at maghalungkat ng kaldero sa pag-asang makahanap siya ng makakain. Sa mabuting palad ay may nilagang ang kamoteng kahoy at mainit-init pa nga ito. Nagsimula siyang kumain. Hindi napansin ni Biboy ang isang matandang babae na sa tansya niya ay nasa mga anim na pung taong gulang na. Sino ka? Tanong nito habang nakaturo sa kung saan ang tungkod na hawak nito. Napagtanto ni Biboy na bulag ito at mag-isa lang sa buhay. Ah, ako po si Biboy. Pasensya na po Lola kung pumasok ako sa bahay niyo na walang paalam. Nagugutom na po kasi talaga ako eh. Pagpapakumbaba paliwanag ni Biboy sa matandang babae. Biboy, ilang taon ka na? Tanong nito. Ako po ay labing dalawang taong gulang na Lola. Sagot ni Biboy. Nasaan ang mga magulang mo? At saan ka nakatira? Tanong muli ng matanda, ngunit sa puntong iyon ay hindi nakasabit si Biboy sa tanong ng matanda at bigla na lamang siyang naiyak nang maalala ang mga magulang, kuya at ate niya. Humagulhol ng iyak si Biboy at napaupo sa sahig.
Naisip siguro ng matanda na mabait naman si Biboy at walang gagawing masama sa kanya, kaya lumapit ito sa batang umiiyak at kinapakapa ang mukha ni Biboy. Tapos ay niyakap para gumaan ang pakiramdam niya. Tahan na, iho, huwag kang matakot sa akin. Siya, sige, kumain ka at dumito muna sa akin tapos ikwento mo kung bakit mag-isa ka lang. Siya nga pala, Lola Sitang ang itawag mo sa akin. Wika ng matandang babae. Naikwento nga ni Biboy sa matandang babae na nagpakilalang Sitang ang buong pangyayari at kung paano siya napadpad sa kubo ni Lola Sitang. Maging si Lola Sitang ay nalungkot at umiyak dahil sa mga pinagdaanan ni Biboy sa kamay ng mga sindikato. Tumira na si Biboy kay Lola Sitang at itinuring na siya nito bilang apo at ganoon din si Biboy. Itinuturing niyang tunay na lola niya si Sitang. Dahil nga mag-isa at bulag si Lola Sitang ay sinasamahan niya ito sa pangangalakal ng basura. Sa imbakan ng basura ay paunahan ang mga tao, mapabata, matanda, babae man o lalaki, para makakuha ng bote, bakal o mga gamit na pwede pang magamit pero itinapon na. Lola, ang dami po nating nakalakal ah. Masayang wika ni Biboy. Ganoon ba, apo? O siya, dumiretso na tayo sa junk shop at para magkapera na tayo at makabili ng pagkain panghapunan. Utos ni Lola Sitang. Opo Lola, tara na po, ako na magdadala lahat. Hawak lang po kayo sa akin. Wika ni Biboy. Kahit bulag si Lola Sitang ay kita ang pagpupursige nito para kay Biboy. Ramdam ni Biboy ang pagmamahal nito sa kanya. Hindi naman ikinuwento ni Lola Sitang kung bakit mag-isa na lang din siya sa buhay. Siguro ay dahil sa ayaw na niyang balikan pa kung ano man ang masalimuot niyang nakaraan. Makalipas ang isang taong pangangalaga ni Lola Sitang sa kanya at dahil nga hindi matandaan ni Biboy ang araw na kapanganakan niya, ay isinabay na lang ni Lola Sitang ang birthday ni Biboy sa birthday niya. Ang naipong maliit na halaga ng pera sa pangangalakal nila ay ibinili nila ng pansit at sardinas at itinuro ni Lola Sitang kay Biboy kung paano lutuin ito. Kahit ito lang ang naging handa nilang dalawa ay malaki pa rin ang pasasalamat nila sa Diyos dahil sa kabila ng mga pangit niyang karanasan sa kamay ng mga sindikato, ay alam ni Biboy na ginabayan siya nang nasa itaas at ipinadala siya ng Diyos sa matandang babae na si Lola Sitang para alagaan siya.
Palaging itinuturing ni Lola Sitang kay Biboy na magpasalamat sa Diyos kahit gaano man kahirap ang mga pinagdaanan at pagsubok na dumadating sa buhay nila. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday sa atin! O diba maganda pa rin boses ko, apo? Pabiro ni Lola Sitang pagkatapos kumanta. Happy birthday, Biboy! Natahimik si Biboy habang naiiyak na nakatitig sa matandang babae. Hindi na niya napigilan ang sarili at humagulhol ng iyak sabay yakap sa matandang babae. Happy birthday po, Lola Sitang. Maraming maraming salamat po at nakilala ko po kayo. Happy birthday din, Apo. Ako dapat ang magpasalamat dahil ibinigay ka sa akin ng Diyos para kahit papaano, bago ako mamatay, ay maranasan ko ang pagmamahal ng isang pamilya at apo. Wika ni Lola Sitang bago sabay silang yumakap sa isa't isa. O sige na, apo, nasa mesa na ba ang pansit? Tanong ni Lola Sitang. Opo, Lola Sitang, sasandukan ko na po kayo, ani ni Biboy. Sa edad ni Biboy, nasa trese anyos, ay maraming bagay na siyang natutunan tungkol sa pagpapahalaga sa buhay, diskarte at hindi paglimot na magpasalamat at tumawag sa Panginoon, at lahat ng mga aral na iyon ay kanyang natutunan kay Lola Sitang. Isang araw, iniwan ni Biboy si Lola Sitang sa kubo dahil sa mataas ang lagnat ito at panay ang suka. Si Biboy muna ang nangalakal para may pambili siya ng gamot ni Lola Sitang. Pagka-uwi ni Biboy, dala ang supot ng ulam at lutong kanin at gamot para kay Lola Sitang, ay nadatnan niyang nakahiga sa maliit nitong kama si Lola Sitang. Iniisip ni Biboy na mahimbing lang ang tulog ng matanda, ngunit kailangan gisingin niya ito para kumain ng hapunan at uminom ng gamot. Lola? Lola, kain ka na po para makainom ka na ng gamot mo. Tinapik-tapik ni Biboy ang balikat ni Lola Sitang para gisingin, ngunit nakakailang tapik na siya ay hindi ito gumagalaw o dumilat man lang ang mga mata. Malamig na rin ang katawan nito. Doon nga ay napagtanto ni Biboy na iniwan na siya ni Lola Sitang. Niyakap niya ito at humiga sa tabi nito. Inawit ang paborito niyang kanta na madalas niyang kantahin kapag matutulog na sila. Sa tulong ng mga naging kaibigan at kasama nila sa pangangalakal ay nailibing ni Biboy si Lola Sitang, pero sa likod lang ng kubo nila dahil nga sa wala silang malaking halaga ng pera pambili ng kabaong niya at lupang paglilibingan nito. Gawa lang sa pinagtapi-tagpi ng mga tabla ng kahoy ang kabaong ni Lola Sitang na nakuha din nila sa basurahan.
Nanatili sa kubo ni Lola Sitang si Biboy at sinikap niyang buhayin mag-isa ang sarili. Mag-isang nangangalakal, mag-isang kumakain, at mag-isang natutulog. Akala niya ay hindi na muling mapaparanas ang buhay mag-isa sa piling ni Lola Sitang dahil gaya ng turo ni Lola Sitang, ang tao ay mabubuhay at mamamatay kapag tumanda. Habang pinupunasan ni Biboy ang larawan ni Lola Sitang, ay umiiyak siyang inaalala ang mga araw na nakasama niya ang matanda. Naupo siya sa papag at niyakap niya ang larawan nito. Muli niyang inilapag ito sa kinalalagyan nito at hindi niya sinasadyang mapansin ang isang kaway ng alkansya na pagmamay-ari ni Lola Sitang. Kinuha niya ito at nagtaka kung bakit mabigat ito. Inalog-alog ni Biboy ang kawayang alkansya at nalaman niyang barya ang nasa loob nito. Kinuha ni Biboy ang itak at biniak ang kawayang alkansya. Nagkalat nga ang mga barya, papel ng pera na matagal na palang inipon ni Lola Sitang noon pa hanggang sa mula na makasama siya nito sa pangangalakal. Sa dami ng barya at mga papel na pera ay naisip ni Biboy na marami siyang mabibili dito. Ngunit may isa pang papel na hindi pera. Nakatupi ito at kulay puti. Binuklat ni Biboy ang papel. Laman itong mahabang pangungusap. Hindi naman alam ni Biboy kung paano ito babasahin dahil nga hindi niya naranasan tumuntong sa paaralan. Napansin niya rin ang isang larawan ng pamilya at sa palagay niya, ito ang pamilya ni Lola Sitang. Naisulat pa niya ang liham bago siya tuluyang nabulag. Kinabukasan ay lumapit si Biboy sa kaibigan niyang si Sarah para humingi ng tulong na basahin ang nakasulat na papel. Kahit papaano kasi ay nakatungtong sa paaralan si Sarah, kaya kahit mabagal siya magbasa, ang mahalaga ay marunong siya. Oh, ano daw ang sabi? Tanong ni Biboy sa kaibigan natapos itong basahin ang nakasulat sa papel. Liham ito ni Lola Sitang para sa umabandon ng pamilya niya. Sabi dito, mahal na mahal ko kayo mga anak. Inilayo man kayo sa akin ng papa niyo ay hindi ko kayo nakalimutan. Maraming taon akong naghanap sa inyo at hindi ko kailanman inisip na sumuko. Saan man kayo naroon mga anak, sana ay masaya kayo at nasa maayos na kalagayan. Nagmamahal, Mama Sita. Sa likod nga ng papel ay adres ng bahay na sa tingin naman nila, Sarah ay dito nakatira ang mga anak na nabanggit ni Lola Sitang.
Gamit ang naipong barya ni Lola Sitang kasama ni Biboy si Sarah, hinanap nila ang adres na nakalagay sa liham. Nagtanong-tanong sila sa mga naglalakad kung alam nila ang lugar. Sa kanilang paghahanap ay nawala na rin sa isip ni Biboy na posibleng makita siya ng mga lalaking sindikato na tinakasan niya noon. At sa hindi nga inaasahan ay isa sa kanila ang nakakita at nakakilala kay Biboy. Nakita rin ito ni Biboy at naalala ang pangit nitong pagmumuka. Kaya naman hinawakan ni Biboy sa kamay si Sarah at nagtatakbo sila para taguan ang lalaki. Sa kanilang pagtatakbo ay hindi nila sinasadyang mabunggo ang isang lalaking pulis. O mga bata, anong tinatakbuhan niyo at parang takot na takot kayo? Tanong ng pulis sa kanila ni Sarah. Sa likod naman nila ay nakasunod pala ang humahabol ang lalaki, ngunit napahinto ito nang makita ang kasama nila ni Biboy na pulis. Nakilala naman ng pulis ang lalaking humahabol kila Biboy at tinutukan ang baril. Itaas mo ang kamay mo. Mga bata, magtago kayo. Kilala ko mga tulad niya. Mga sindikato sila na nangunguha ng bata at matagal na silang nasa wanted list namin. Ani nito, nangaakmang babarilin din siya ng lalaki ay naunahan ito ng pulis. Muli silang kinausap ng pulis at isinama sa presinto para kausapin at kumuha ng impormasyon. Ibinigay nga ni Biboy ang lahat ng nalalaman niya pati lugar kung saan naroroon ang mga batang kinukuha nila. Maya-maya pa dumating ang isang pamilya na sobrang naging pamilyar para kay Biboy. Narinig niyang binabanggit ng isang ginang ang pangalan niya habang ito'y umiiyak kausap ang pulis. Nasaan ang anak ko? Sabi niyo ay narito siya. Nasaan si Biboy? Tanong nito sa mga pulis. Lumingon si Biboy sa kinaroroonan nila at nakilala ang mga taong iyon. Mama? Papa? Pabulong ng mahina hanggang sa sumigaw na nga si Biboy nang makumpirma niyang ito nga ang pamilya niya. Anak! Biboy! Sigaw ng mama at papa niya nang makita siya nakatayo at umiiyak na nakatingin sa kanila. Tumakbo ang mga ito kay Biboy at ganoon din si Biboy sa kanila. At muli naramdaman ni Biboy ang yakap ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Salamat at dininig ng Diyos ang aming panalangin na sana'y buhay ka pa at makita ka naming muli, anak. Wika ng papa niya habang umiiyak na hinahawakan siya sa muka. Muntik na ako mawala ng pag-asa pero nagtitiwala at naniniwala ang buhay ka pa, anak. Wika naman ng mama niya tapos muling yumakap sa kanya. Ganoon din ang Kuya Enman at Ate Ana niya na mga binata at dalaga na.
At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!